No, agila. So i-score natin yan. Ayan. Ito mga 400 pares. Ayan. Ayan, oh. Angas, oh. <laughs> Idol.
Mura na, nauutang pa.
Ito maganda. Kulay pula.
Ito yung binaybak ko.
Ah, yan yung binaybak mo. Natin yung mga Pakistani. Ito.
Medyo may edad na siya. Pero mukhang bata lang.
Ganda ng kulay.
Ayan.
Ganda ng pagkaka-pearl eye nyo.
Lady Kabutar. Direct import.
Lady Kabota. Oo. Lupit, oh.
Ito yung pinakamaganda sa pan.
No? Ganda.
Ito yung recessive.
Ganda.
Kaso di ko lang alam kung babalik siya pag pinakawala.
<laughs>
<laughs> In-out na ganito, Laguna.
In-out yung binenta.
Oh, kasi nagpa-fancy yun eh.
Ah, ganda. Ano, gold o silver?
Silver.
Silver, no?
Parehas sila silver. Ang tawag dyan, Agila.
Ah, agila.
Yan yung anak niya. Dalawa yan.
Red, no?
Dalawa yung anak niya.
So, yun, no, mga kasingko. Nakita niyo naman yung upload ni Singko TV sa kanyang YouTube channel, no, mga tol. Kaya ko nga rin kayo tinawag na mga kasingko, eh, nakita niyo yung kanyang YouTube vlog. Eh, lumitaw tayo dun sa kanyang vlog, sa kanyang channel. Pero syempre, hindi lang siya yung nag-vlog, mga dre. Nauna lang siya mag-upload dahil ang aga pala mag-upload nitong idol natin na si Singko TV, no? At samantalang tayo eh late upload, mga dre. Pero yun na nga, ipapakita ko sa inyo ngayon yung vlog ko, yung loft visit at saka store visit sa idol natin si Singko TV at yung kalapating binigay niya, mga tol, eh, ipiplex natin sa video na to, mga tol. So tara, umpisa na natin to. Sa lahat ng mga kasingko dyan, eh, sana mga kamaster ko din kayo dito sa aking YouTube channel, no, mga tol. Alright! Yo, what is up, mga kalapatids? It's your boy, Master Trecky Loft here, nagbabalik para sa isa na namang malupit na kalapati vlogs. At ngayong araw ay nandito tayo kila Singko TV, mga tol. Ayan o. Ayan, sa wakas, napuntahan din natin tong tindahan ni Singko TV, mga tol, oh. Ayan o. Tapos ito yung mga dambuhalang pader na nakikita natin sa vlog niya. Ayan o. Baka Singko TV yan, tol. Ayan o, tingnan natin yung mga ibon ni ano, Kasingko. Ayan o. Ito mga ibon, oh. Mga lovebirds ba tawag dito? Tapos ito yung ano, ito yung nakikita ko sa vlog niya. Ayan o, agila. So i-score natin yan.
Ayan. Ito mga 400 pares. Ayan. Batman, oh. Ganda ng pagkaka-Batman nyo. Pero ito yung trip natin, itong brown.
Walang babae.
Ito, club ring.
Ito ay siya.
ACRP, tsaka OBPC. Lupit.
Yan ang babae.
Kaya ito naman, blue bar. Ah, barless. Ito, rare na ito, rare. Ano ba tawag dito? Rare color. Ito naman, red bar. At saka yellow bar. Ayan, mga tol. Ayan, oh. Angas, oh. Ang linaw.
Iba naman yung kulay ng kalapati ko.
Ito, barless. Ito naman, pure white. Pure white. Pure white yan, mga tol. Dito naman sa baba, may grizzle. Grizzle yan, mga tol. Tsaka blue bar. 80 each. Saan ka pa, tol? Murang-mura. Kasi ko, <laughs> idol.
Mura na! Nauutang pa.
Wait lang, may papel yata, oh.
<laughs> Wala pa.
Ah, wala pa, wala pa. <laughs> Wala, may papel na naman.
Oo nga pala, tayo ko sisingit mamaya. Pabidyo rin ako ha.
Sige, sige. Ito yung ano. Ito maganda, kulay pula. Wing M. Ano yung Wing M?
Big Master.
Wing Master? Ay, parang club din.
Parang siya boss eh. Parang siyang Wing Master picture eh.
Ah, Wing Master Pin.
Parang special race nila.
Ah,
Parang i-combine siya sa paano.
fun race, parang ganun. Fun race, ito ganda. Ah, nakaban siya ng Wing Master.
Isa lang.
Hindi na natin siya mapaubusan. Ito, mga ano, regular colors lang. Comb ring. Ito, 150, 150 yan. Ito, 450. Excuse me. Tingnan natin to. Ganda nito. Ganda. Lupit, oh. 450 pares. Angas. Napakaangas. Ito, red bar, oh. STR, oh. 150 lang, oh. Mga tol.
Ito pure white. Ganda.
Kahapon marami pa.
Dami. Nakapag-buy pigeon ka na rin.
Ah, hindi pa.
Doon mababaliw ka doon.
Napunta ka na doon?
Napunta na ako. Di ano, madami.
Bago tayo magpatuloy, magbasa muna tayo ng mga nakakatuwang komento sa video mismo ni Singko TV regarding sa aming collaboration. Sabi ni Romel Del Mundo, mga idol, nagkita na kayo. Sabi naman ni Johnny Garcia, pinapanood ko din yan idol si Master Boy. Sabi ni Boswell, Lods, andyan ka pala. Sabi naman ni Edward Aniano, ayos idol, magkasama kayo ni Master. Sabi naman ni Angelic Rider, super idol namin yan si Master Trecky. Sabi naman ni Dash Guys Lizard, baka Master Trecky yan. Pinakamalupit na vlogger ng Angeles Pet Tiangge. Etong isang tropang kalapatids na si Nick Oy, napakomment din. Dalawang lodi ko sa Pigeon Vlog. Eto namang isa parang nagbibiro pa. Master Pekpek, este Master Trecky pala.
Yan yung ano, tropa natin, ano, mga taga-Lapas daw. Lapas, no? Nueva Ecija ba yun o Tarlac? Tarlac pa, no? Ah? Nadadaan ako kasi yun pag nagbabaler ako eh. Ay, no, parang nag-shopping lang, oh. What's on? Ano yung mga club doon sa ano, Lapas?
Open dito eh.
Sabok din? Sakop din.
Busy, busy.
Mga junior, no? Ah, okay, right safe. Ingat. Ano, sa wakas, nakapasok na tayo sa breeder section ng <laughs> Kasiko. Ayan.
Bihira mapasok dito.
Ha? Bihira makapasok, no? Nice, nice. Ito yung mga ano niya. Mga stock. Sige. Unahin mo na. Ito, mga ano. Ah, ito, tama-tama. Grizzle yung pinapahanap ng tropa natin.
Hindi, ito yung binayback ko.
Ah, yan yung binaybak mo.
Oo.
Yung matindi, no?
Tapos ito naman yung mga ice na pinapa-display sa akin.
Ayun, no?
Ang hirap ko.
Parang gray, oh. Parang gray siya.
Yan, mga ice na.
Ayos. Ito yung mga, tingnan natin yung mga Pakistani. Ito.
Ito yung direct.
Yung Pakistani ko naman, yung kulay itim yung ano, feather, yung flight. Pero ganyan din.
Ito yung may edad na.
You know?
Medyo may edad na siya. Pero mukhang bata lang.
Ganda ng kulay.
Ayan.
Ang ganda ng pagkaka-pearl eye nyo.
Ready kabutar. Direct import.
Lady Kabuta. Oo.
Ito na yung mga anak-anak.
Anak niya.
Ganda, lupit. Yung mga ano, yung mga pan-display. Mga pamorma. Tapos ito kasi ano, ice din, no?
Ice din yan.
Ice ba tayo dyan?
Taga Kabukaw din yung may-ari niyan eh.
Ah, oo. Ice ba tayo dyan? Ito. Ito, Corona. Si Corona, ayan. Kasi ito, back frill. Lupit, to.
Ito yung pinakamaganda sa fancy.
Ay, yung pinaka-paborito mo sa fancy.
Oo, si Philip. Kasi bihira, siya lang ang kulot eh. <laughs>
Oo. Try mo na rin yan. Ano, Lahore.
Si Lahore dati marami ako.
Ah, nagagano ka rin.
Halos na kompleto namin sa fancy.
Ito, stencil. Ito yung kinoment sa akin. Meron ganyan. Stencil.
And ano yan?
Stencil ba tawag dito?
Hindi. Ross.
Ross?
Recessive Opal.
Ah, recessive opal. Ganda rin.
Yan natin.
You know. Da.
Ito yung recessive.
Ganda.
Kaso hindi ko lang alam kung babalik siya pag pinakawala.
<laughs> Parang ano na rin yata yun, no?
Pang display lang eh.
Pang display din, no?
Ewan ko lang kung may
Papunta ng ano, no? Papunta ng fancy, no?
parang develop lang eh. Pero si Saddle, nasubukan kumuwi.
Select. Umuwi.
Hanggang Isabela lang.
Ah, malayo na rin, ah.
Oo, pero may homing siya. Kasi meron ako dating in-out na ganito, Laguna.
Ito, ganda. Ah, in-out yung binenta.
Oo, kasi nagpapansin yun eh.
Ah.
Inantay pa niya yung kulay. Nai-out ko sa kanya. Tapos medyo bata pa. Nung umuwi dito, breeder na. May homing din eh.
Ah.
Yun nga lang, di malayo.
Tsaka di rin, walang bilis din, no?
Oo.
Nauwi-uwi lang eh.
Fancy eh.
Ito, ganda. Sa bagay, yung mga painakay ko, ang tamad lumipad eh. Tas yung sa tatay ko na bata pa, yung tatay ko kasi walang ano yun eh, mga parang tito na fancier yun eh. Walang pakialam sa linyada yun eh.
Basta alaga lang.
Oo, alaga lang. Yung mga blue bar niya, ang babata pa lang, sisipag na lumipad. Wala, nasa blue bar yata talaga ang ano.
Ito naman.
Ay, ito. Yan, Arden, no?
Relax. Dyan natin. Ganda na isa na dyan natin.
Oh, ganda.
Kahit walang siya sa araw eh. Pero pag nasa araw, mas maganda.
Oo, yan yung sa araw. Ganda. Ano, gold o silver?
Silver.
Silver, no?
Parehas sila silver eh.
Oo, silver eye.
Sila muna sinalang ko. Kaso madamot magbigay ng itlog eh.
Oo. Ayun na ano, yung nakakainip.
Oo, nakakain.
Nakakainip mag-breed.
Pag di pa ng itlog niya, i-breed na natin.
Ah, tapos ito opal. Ito na talaga ang opal din ba to? Kahoy?
Hindi ko alam kung type o opal. Pero parang pasok na siya.
Okay, oo. Oo. Eh, ganda, no? Yung ganito, maganda.
Bilang kulay.
Oo, ganda kulay. Lalo na kung naging Batman to, maganda to. Ganda maging agila nito.
Ito, ang laki ah. Malalaki pala to. Ano to?
Fantail.
Fantail.
Yan ang Indian.
Indian to, yung malalaki.
Oo, meron kasing maliit na ganyan yung Indian.
Mini yan. Mini.
Indian. Parang miniature na lang.
Mini. Ganda sa atin, oh.
Yan. Nahuli na. Ito yung...
Sino yung ano to?
Ayan, kapatid niya. Nahuli na.
Ah, magkapatid nila. Magkaiba.
Nahuli na siya. Medyo pinasitar ko dito.
Ah, parang subo, no? Para masubo-subuan naman, no?
Kala ko mamamatay ito eh.
Di rin kasi maiwasan talaga yun, maiwanan eh.
Yung mga ilalaro natin sa ano, BBC.
Ah, North. NTR na.
Isa pa lang nasisingsing ako eh. Ito yung inaabang ako. Yan, sisingsing ako lahat ng ano yan. City, tsaka BBC.
Yun, no? Blue check.
Magdodonate tayo sa club eh.
Oo, ah.
<laughs>
Mag-donate tayo. Magdodonate tayo sa mga bubong ng ano, taga-norte. <laughs> Mga fancier ng taga-norte.
Eto, alaga ni
Malay mo, makita mo sa Tiangge yung ano.
yung mga ibon natin.
<laughs> Yung mga ibon, no?
<laughs> Nasa bentahan online na.
Nasa bentahan, no? Ito. Ganda rin ito.
Ito, ano to? Kaso binugbog ito pa yan. Bio research to eh. Project Florison.
Ah, yun. Ay! Bugbog siya, no?
Nabugbog siya oh.
Aray.
Nabulag.
Bulag. Yun lang.
Kasi nilagay ko siya. Binrake ko kasi siya eh. Ito yung nandoon. Binrake ko to. Binugbog siya dun sa ano.
Hen yan, hen.
Babae.
Oh.
Late na nung napansin ko eh. Pero kaya pa.
Yung sa ano, Taiwan Loft.
Naka-recover.
Pero ito, pares na sila niyan. Hindi pa.
Hindi, pares babae.
Pares babae. Buti hindi nagugulpihan.
Binrake ko lang.
Kulay itim. Yun. Ayos. Ito yung mga ano, breeder ni Cinco.
Mga laruan na.
Mga laruan. Nakakawala rin ng stress yan. Basta masarap tignan.
Ito. Ito maganda.
<laughs> Laki niya na.
Lalaro ko rin to eh.
Ah, talaga. Off color na yung category niya, di ba?
Yung, wow. Yung egg. Para malapit na mga ito.
Hindi ka nag-ano yung nagugulo ng kulay. Halimbawa, ano, stencil, ano mo sa pula.
Kahit anong kulay. Pinagpapares.
Pero ito mara dito, ano, napares talaga siya.
Pinapares na.
Para makapag-produce ng bago. Ay, nang yun pa rin same. Ayos, okay.
Ayun, ayun, yung laki ng ano ko. Eh, Taiwan Love ko, yung malaki oh.
Ay, ito pa rin Taiwan Loop eh, oh.
Ayun oh. Maliligaw ka dyan. Malaki eh.
Ah, may elevator, hindi pa nagana yata.
Oo, oh, tira pa rin eh. Ay, kita mo yan?
Ah.
Waiting area. <laughs>
Oo, elevator area.
Oo, kita-kita eh. Malaki eh.
Nice, nice.
Ayun. Lo, maliligaw ka dito, sir ah.
Ayan. Oh.
Na, medyo alalay ka lang.
Medyo wala, ito tour guide na lang ako.
Oo, maliligaw ka dito eh.
Oh. Pero kaya naman ng GPS yan, no?
Oh.
Google Map. Kaya pa?
Medyo sira yung elevator kaya manual na ulit.
Manual yan. Ah.
Alalay ka lang, sir ah.
Ito. So yung pinapanood natin eh,
Yung kapit natin, para ka dito.
personal na natin makikita. Yan.
Ayan.
Yan.
Baka sana mahulog ka, sir, ha?
Ganyan na lang natin yan.
Ito. Lapit ka dito. Yeah.
You know?
So, ayan, pwede na dito tayo sa One Time Loft na napakalaki.
Pantay loob.
Oh, medyo mainit.
Waiting area.
<laughs> Medyo didikit ka lang ng konti.
Waiting area.
So, ayan, bali nandito kami dahil nga nandito yung bibigay natin. Benta! Yung mga nandun na sa labas.
Ayan, doon sa labas. Hindi raw siya nagbebenta. Ayan, bibigyan tayo. Pero nakakahiya talaga. Nakakahiya talaga. May agila, oh.
At tawag dyan, Agila.
Ah, agila.
Yan yung anak nung binugbog na Flores.
<laughs> Ay, nakabuo siya ng ano, no? Maraming red, no?
Dalawa yan. Dalawa yung anak niya.
Yung tatay niya,
Nandun sa extra.
ah, ganyan din yung kulay.
Lalaki, matapang. Ganyan din. Ito anak nito. Si Florison.
Yun, pogi.
Ang kapatid niya ito.
Ay, ganyan yung lumitaw na kapatid. Sa isang clutch.
S ito. Oo. Kaso hindi pa sila gano'n lumilipad eh.
Ah.
Ngayon pala sila nagsasara. Ito yung anak niya, Cecil.
Pencil, ayan.
Isa siyang kak.
Ganda, oh. Ay, ng one tailo. Siyempre, baka maano, di ba?
Oo.
Lock natin yan.
Lala ko na dahil yung nakaraan, pinasukan ako dito.
Pinasukan lang.
Oo. Eh, konti lang nakuha niya dahil medyo naligaw.
Oo, <laughs> naligaw, no? Buti nakababa pa, eh, no?
Maliligaw talaga kaya konti lang nakuha niya. Hindi niya nalimas lahat eh.
Oo. Hindi niya nalimas.
<laughs>
Hindi niya kabisado, eh, oh. Ganda. Gaganda ng mga flyers niya. Ito, Pakistani, oh. Eh, dapat yan magiging leader nila.
Yan, anak yan. Kaso, hirap siya talaga pag pag-isa lang. Kailangan marami yung Pakistani.
Oh, that mas marami yung ano, no? Pakistani or Tippler. English Tippler, nagaganon ka. Meron ka dati?
Type si English eh.
English.
Mabilis siyang bumaba.
Ay, mabilis siya bumaba. Ito kasi mga recorded talaga to na ano, eh, no?
Dito tulad ng Pakistan. Oo,
Pang Guinness.
dito sa atin, mainit kasi dito sa atin eh.
Oo.
Ang narecord ko sa akin, 8 hours.
8 hours. Ah, matibay na.
Sa mga kabutar, mga KB.
Oo. Pero yung pinanggalingan kasi nilang bansa, mainit din eh.
Mainit din, pero ewan ko.
Oo, mainit din.
Pero sa meron pa nga 23 hours.
Maganda. Oh, meron daw yun yung parang world record talaga siya.
Na ano ba? Oh, yun ang world record.
Oo. Yo, what's up mga dre? Muntik pa tayong abutan ng ulan sa kalsada pero eto na, nasa bahay na tayo. Nakita nyo, punong-puno yung ating tea box mga dre. Yan, sobrang daming kaganapan ang nangyari behind the camera. Tapos nalobat pa yung aking GoPro mga dre. Ayan o. Lobat na yung GoPro ko. Ayan. So dito ko na lang sa bahay ipapakita yung mga na-score natin. Nakalapate mga tol. Ayan. Punong-puno sila at kailangan na nilang makalabas dyan mga tol. Ayan. So ang dami nating ano, dala ngayon, 6. Tapos yung isa dyan binigay ni Kasingko TV. So tara na. Pahinga lang ako ng konti, bihis lang ako tapos ilabas na natin yung mga yan. Mga par, ayun o.
Napakaganda, agila. Ito ay hen, mga tol. Kumpleto pa yung pakpak, oh. Di pa yata siya naglugon. Oo, kumpleto pa yung pakpak niya mga tol. Ang ganda, oh. Galing niya kay Singko TV. Ang ilap pa. Tapos yung mata niya yata one-sided. Ayun, oh. Yung mata niya yata one-sided mga tol. Wait lang. Ang likot niya. May kapayatan lang pero medium build pa naman. Ayan, tingnan natin. Mata niya meron orange, medyo orange yung mata. Ayan. Yan yung sa kanan, tapos ito yung sa kaliwa. Medyo iba yung kulay niya, mga tol. Ayan o, ganda, di ba? Agila yan. So sana pala ito yung pinares ko kay ano, kay Stishel Bout. Ayan. Kasi ito kasi puti, puting-puti. Ay, puting-puti, itim na itim yung mata. Pero yung pagkaagila niya is almost perfect. Ayan. So, ito yung galing kay Ka-5 TV or 5 TV, ayan. Although meron siyang marking sa mukha, mga tol. Tapos check pa natin yung isa pang agila. Yung mga naunang agila ko is mga choco talaga siya, choco yung kulay, brown. Ito naman, red bar. Ayun lang, meron nga lang siyang damage dito sa dulo. Ayan. So naglugon ng isa yung, ayan, red bar naman siya na mismark saddle. Medyo maganda yung katawan niya, Bruce. Uy, Brusco. Ayan. So may ilap yung ano ha, may ilap yung galing kay Singko ah. Ayan. Ganda, di ba? Angas, oh. Red bar na mismark saddle. Mahirap naman perfect yung saddle na yun eh. So wala pa ako naiisip pamares dito. Pero baka yung ipares ko dito is yung galing din kay Singko TV na yung isa, recessive red na binigay niya. Ipiplex din natin yan. Wait nyo lang. Kalma nyo lang yung itlog nyo, mga tol. Ayan o. Red bar. Tapos yung mata nito is parang yung sa Stishel Bout din. Yung sa Stishel Bout ko kasi meron siyang, ito, ayan. Yung sa Stishel Bout ko kasi is meron din siyang ganyan sa mata oh. May kumakalat na itim. Ayan. Although hindi pantay. Ayan. Pero sa mga ano, sa mga white feather na kalapate, mga dre, kadalasan bullseye sila. Pero ito hindi. Ayan. Pero wala siya sa frame. Sa angat ko ng konti. Ayan. Ganda, di ba? Humarap ka, ayan oh. Red bar na saddle, Miss Mark. Pogi, agila rin to. Pasok to sa gat. Total, ako lang din naman nagpauso ng agila color. Eh, ako na rin magsiset ng category or ng criteria. Ayan mga tol, oh. Agila.
So sa mga nagtatanong saan ko nakuha yung idea ng agila, ano yun, yung sa bald eagle mga dre. Yan, yung American Eagle or bald eagle kung tawagin. Agila na kulay puti yung ulo tas brown yung katawan. Yan. Pero yung pakpak yata ng bald eagle is hindi naman white feather. Pero pauso ko na lang yun. Ayan. Kailangan talaga pag content creator kaya marami kang pausong pautot na imbento para doon ka makilala. Ito naman yung binigay ni ano, ni Singko TV. Ito. Recessive red. Palahi niya daw to eh. GRPC mga tol. GRPC 2023. So kung accurate yung singsing nito eh may edad na to mga tol. At Gina Gina to, ayun oh. Ayun oh, Gina Gina yan. Yun nga lang, tingnan nyo yung buntot. Ayan oh. Medyo nagbo-blue bar yung buntot niya. Ang ganda ng balahibo, ang lambot oh. Parang bear. Ang lambot ng balahibo niya. Tas yun nga lang yung buntot niya, medyo pa-blue bar. Ayan oh. Nawawala na naman sa frame. Ayan oh, medyo pa-blue bar yung buntot niya mga tol. So baka maglabas ng blue bar to. Pero unang tingin, parang malaki siya. Pero pag hinawakan mo, medium siya, medium built. Medium built. Ayan oh. Kaya ng isang kamay. Kaya lang ng isang kamay. Nawawala talaga sa frame. Ayan. Cellphone lang kasi gamit ko. Ayan. Hindi ako nakagamit ng GoPro ngayon. Ayan. Yung mata niya maliit yung ano, maliit yung kulay itim. Dati, nung mga sinaunang ano, kilatis ng kalapate, eh, pag maliit yung kulay itim, eh, pangmalayuan yung ano niya, yung paningin, mga tol. Ayan. Pero wala na sa aysan-aysan yan. Tsaka wala naman akong pakialam dyan eh. Basta pogi yung kalapate, yun na yun. Wala akong pakialam sa lupit-lupit ng lipad. Ayan. So ayan yung mga na-score natin kay Singko TV. Isang gift bird, ayun. Isang gift bird at saka dalawang binili, mga tol. Yes.
Ayun, sa wakas ay na-upload ko na rin yung sarili kong POV dun sa aming collaboration ni Singko TV at sa masamang balita eh yung na-score ko sa kanya na red bar saddle eh nakawala. Kaninang umaga inis na inis ako eh. Actually ngayon umaga pa rin ako, no? Inis na inis ako kasi ipapwesto ko lang sana yung binigay niyang recessive red. Pinangalanan ko na siya. Siya si Red 5 kasi nga galing kay Singko. Tapos yung isa na nakawala is yung red bar saddle mga dre.